Luluto naman ako ng adobo. Painit na po ako ng mantika. Nilagay ko na po yung bawang, tapos sibuyas. Pag medyo brown na yung bawang tsaka sibuyas, lagay na po natin yung karne. Ayan, nilagay ko na po yung karne. Tapos halo-haloin mo. Lagyan na po natin ng toyo. Lagyan natin ng toyo kasi adobong pork ang lulutuin natin ngayon. Lagyan natin ng pamintang buo. Tsaka pamintang durog. Tapos lagyan ko ng tubig. Tapos takpan po natin. Ayan, tinakpan ko na po. Mga twenty-five minutes. Ayan, kumukulo na po siya.
Nagugutom na ako. Kain tayo, te.
Mga thirty minutes. Ayan, malapit na pong buksan. Ayan, binuksan ko na po kasi twenty minutes na. Ayan. Ayan na yung adobo ko. Lagay na po natin yung patatas. Ayan. Tapos halo-haloin lang po natin.
Tapos i-deliver ko pa sa kanila.
<laughs>
Hindi. So,
Tapos tikman nga natin. Tinakpan ko po ulit para maluto kaagad yung patatas. Yung patatas na lang po yung kailangan natin maluto. Mga ilang minuto na lang po at maluluto na din. Buksan na po natin at ilagay yung suka. Lagyan na po natin ng suka para hindi ma madaling mapanis. Kapag nilagyan mo ng suka, huwag haluin kaagad. Hayaan mo mga ilang minuto para yung suka na ano, mas masarap ang lasa. Tapos lagyan po natin ng vetsin. Ayan na po. Luto na po yung aking adobo.
Tikman nga ulit natin. Hmm. Ayan. Luto na po yung aking adobo. Kain na po tayo mga kamadam, ka-sir. Ang sarap. Thank you for watching. Bye-bye. Pork adobo.